Isipin niyo po yun. Ano ang buhay na ito kung wala ang Diyos? Walang kwenta, walang kahulugan. Amen? Kung buong buhay mo, nagpapagod ka sa pera, para saan? Sana maunawaan po natin, mga kapatid. Ang pera, pag nawalan ka, mapapalitan. Ang bahay, pag nasunugan ka, mapapatayo mo muli. Amen? Ang sasakyan, pag nagasgas, nabangga, nasira, mapapagawa. Pero pag ang Diyos, yan ang nawala sa buhay mo, pati ikaw, wala ka na din. When you do not have God in your mind, you begin to worry. Amen? When you do not have God in your heart, you begin to have anger, resentment, the loss of peace. Amen? When you do not have God in your soul, when your spirit is empty of the presence of God, you are being filled with sin, with the evil presence. You start a sinful lifestyle. Amen? When you lose God, you lose life itself. Mga kapatid, tanong niyo po sa sarili niyo, nasan ang Diyos sa aking buhay? Kung pagmumunihan natin, nasan talaga ang Diyos? Una, nakapaligid sa atin. Pangalawa, katabi natin, naglalakbay kasama natin. Pero pangatlo, nasa atin, nasa loob natin. Remember that God is closer than you think. Tandaan niyo po yon. Malapit na malapit ang Diyos sa iyo, hindi mo lang alam. Kaya nga po, ang mabuting balita, napakabait ng Diyos. Napakabuti ng Diyos. Bakit? Kasi higit pa dito, kahit na ang Diyos ay palagi nandyan, nakapaikot, kasama natin, nasa loob natin, ang mabuting balita, higit pa dyan, ang Diyos pinili niya ang simpleng tinapay, ang simpleng alak, para iparamdam niya ang kanyang presensya, ang kanyang pagmamahal, ang kanyang paririto sa atin. God chose sa atin. God chose the simple bread, the consecrated bread, and the wine, so that we may experience an intimate life with Him. So kung kayo po ay nalilito, naliligaw, nawawalan ng gana, nawawalan ng kahulugan sa buhay, ano magandang gawin? Magsimba kayo. Bumalik kayo sa simbahan. Makiisa kayo, makisalo kayo sa pagdiriwang ng Santa Misa. Because the more that you receive the Holy Communion, the more that you will be close to God. The more that you receive the Holy Communion, the more that you will become like God. Napakaganda po nung sinabi ni Saint John Bosco. Tandaan niyo po ito. Sabi po niya nung minsan, there are two things that the devil is deadly afraid. First is frequent communion. Second is Frequent visitation to the Blessed Sacrament. So, yung pagtanggap po natin sa sakramento, hindi lang po nagpapalakas sa atin, nagbibigay ng kahulugan sa ating buhay, pero protection din yan, pananggalang, panlaban natin sa masama. Kaya nga, yung tao na hindi palasimba, yan yung mga unang-unang pinupuntirya, kinukuha, tinutukso ng demonyo. Pero yung mga palasimba, oo, tinutukso sila, pero hindi sila mananalo dahil nasa kanila ang Diyos. Tinatanggap natin ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang katawan at dugo.
Ang lahat ng bagay dito sa mundo, for everything, there is a season. Ang lahat ng bagay dito sa mundo may nakatakdang oras at panahon. Oras ng kapanganakan, kamatayan. Oras ng kasiyahan, pagdiriwang. Oras ng kagipitan, kalungkutan. Oras ng matinding yakap, a time for togetherness and intimacy, but because of duty, the demands of life, the reality of death, a time for pained goodbyes and farewells. Ang realidad na ang lahat ng bagay dito sa mundo is in a state of constant flux and flow. People come and go. Ang mga tao darating sa ating buhay, sabi nga, people come to us, it could be they could serve as a blessing, lesson. Some people would leave us lasting smiles. Some would leave us with scars.